Dapat Pilipino, kapwa Pilipino, hindi magkakalaban dahil magkakaiba ang sinusuportahan.
<laughs> Real talk.
Oo, sinasabi niyo sinusuportahan ko ni Speaker, but ako na rin ang magsasabi, investigate him first. Hold him accountable if you can prove his corruption. Halungkatin niyo! Hindi yung pwede dahil ginamit lang ang pangalan niya, yun na yun. Ay, No, no, mami.
Correct.
Dapat magsisilabasan lahat ng katotohanan. At saka pasensya na kung hindi talaga ako papayag na sasabihin yung the president should resign. Sige, the president will resign. Sino nga ipapalit?
Eh di, si Bongbong Marcos, mali yun eh, di ba? Yun yung ipapalit nila doon, di ba? Oh, alam ko ipapalit nila doon si Shiminit, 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 Shiminit. <laughs> Shiminit naman. <laughs> Yun ang ipapalit nila, di ba? Yung ano, patayin mo si Bongbong Marcos, si Lisa, si Martin pag may nangyari sa akin. Yung anak ni <laughs> naman presidente tayo, yung addict, di ba? Yun ang gusto nila ipalit. Gigil na gigil kayong paupuin yan. Sabik na sabik kayo umupo yan. Bakit, mga kababayan ko, sino naman makikinabang? Yung mga umaabuso sa pera ng taong bayan. Di ba?